Dear Kuya Allen, naglakas loob po akong gumawa ng dummy account para ibahagi sa iyo ang aking kwento. Tungkol ito sa ama ng aking kaibigang si Alex. Hindi niya tunay na pangalan. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula, pero sisikapin kong ayusin ito. Kaklase ko si Alex noong third year college kami. Ang ama niya ay isang pulis at biyudo na ito. Namatay ang asawa niya halos 3 taon na ang nakakaraan dahil sa kanyang karamdaman. At hindi na rin muling nag-asawa pa ito. Disyembre 2024 noon at gumagawa kami ng thesis sa bahay nila. Mga alas 8 ng umaga ako nakarating doon dahil malapit lang ang bahay nila sa amin. Isang sakay lang ng bus. Sinabi ni Alex na mag-o-overnight daw kami para matapos kaagad ang thesis. Kaya pumayag naman ako. Sa totoo lang, hindi ko pa na noon nakikita si Tito. At wala akong ideya kung ano ang hitsura niya, maliban sa isang pulis siya. O Kuya Allen, bakla ako. Pero itinatago ko ito sa aking mga magulang. Alam kong pusong babae ako at gustong gusto ko ang mga pulis dahil gwapong-gwapo ako sa kanila. Pagdating ko sa bahay ni na Alex, napansin kong medyo malaki ang bahay nila. Sinalubong ako ng ama niya at tinanong kung ako ba daw ang kaklase ng anak niya. Sumagot naman ako ng opo at dali-dali niyang binuksan ang gate. Nang lumapit siya, Kuya Allen, ang gwapo ng tatay niya. Parang tumigil ang oras dahil sa sobrang kagwapuhan niya. Tinawag niya ulit ako. "Anak, pasok ka na." At sumagot naman ako ng opo.
At saglit lang noon ay lumabas na rin si Alex sa kanilang bahay at pinakilala ko sa tatay niya. Tay, kaklase ko po pala, ang sabi ni Alex. Pagkapasok ko sa bahay nila, sinabi ko kay Alex na ang gwapo pala ng tatay mo. Pero sa isip ko, mukhang masarap ang tatay ng kaibigan ko. Maya-maya pa ay umalis na ang tatay niya papunta sa trabaho. Kuya Allen, ang gwapo talaga niya sa suot niyang uniforme. Natulala ako sa kanya. At napansin niyang nakatulala ako. Nahiya ako kasi nagka-eye to eye kami. Kuya Allen, sa isip ko ay maya-maya ka sa akin at titikman din kita. Nang sumapit ang gabi, ang sabi ni Alex ay mauna na kaming kumain dahil mamaya pa raw darating ang tatay niya. Bukas daw ang off niya, kaya sigurado raw na magiinuman kasama ang mga katrabaho niyang pulis. Kaya kumain na kami. Pagkatapos namin kumain, bumalik na kami sa thesis. Mga bandang 9:00 nang matapos ang ginagawa namin. Nakita kong nagkakarutan sila Alex at ang girlfriend niya. Kaya nainggit naman ako. Pumunta na lang ako sa balcony ng bahay nila. Pagkatapos ay pumasok na rin ako sa kanilang bahay. Sabi ni Alex na matulog na daw kami. Tatlo ang kwarto sa bahay nila. Isa para kay Alex, isa para sa tatay niya, at isang pambisita. Doon ka sa pangbisita, ang sabi ni Alex. Siya at ang girlfriend niya ay magkatabi sa kwarto niya. Pagkapasok ko sa kwarto, gumamit lang ako ng cellphone. Ilang oras lang ay nakatulog na rin ako. Siguro dahil sa pagod sa ginawa namin.
Mga 2:00 ng umaga, nagising ako dahil parang najijinggil ako. Pagkapasok ko ng CR, hindi pala ito nakalock. Nagulat ako dahil nandoon pala si Tito. Nakabrief lang. At nagulat din siya. "Oh, bakit gising ka pa?" Ang naitanong niya. "Magsi-CR lang po, Tito," ang sabi ko naman. Pero hindi pa rin naalis ang tingin ko sa katawan ni Tito. Maputi siya, tapos malaki ang hinaharap niya. Hindi ko pala alam na natulala na ako sa katawan ni Tito. Pagkatapos ay bigla niyang hinawakan ang kamay ko at nilagay niya yun sa kanyang harapan. Sa sobrang gulat ko, inalis ko ang kamay ko. Tapos sinabi niya sa akin na, "Alam kong bakla ka kasi hindi mo inaalis ang tingin mo sa akin." Pagkatapos ay hinawakan niya ulit ang kamay ko at nilagay ulit yun sa harapan niya. Hindi na ako tumanggi. Kasi gustong-gusto ko naman. Sa una pa lang, gusto ko na talaga siyang matikman. Wala pa po akong experience, ang sabi ko kay Tito. Ako ang bahala sa'yo, ang sagot naman niya. Kuya Allen, ang galing-galing niyang humalik. Ang sabi niya sa akin na 3 taon na daw siyang walang ganito. At dahil doon ay nagpaubaya na ako sa kanya. Pagkatapos namin ay sobrang hinang-hina na talaga ako. Nagpasalamat siya sa akin. Hinalikan niya ako ulit. At pagkatapos ay bumalik na ako sa kwarto ko at humiga. Pero kahit anong gawin ko, hindi ako makatulog dahil sa sobrang sakit.
Hindi ko namalayan na umaga na pala. Kaya bumangon na ako. Kahit ika-ika ako sa paglalakad. Pumunta sa kusina upang gumawa ng almusal. Pero saglit lang ay may naramdaman akong may humawak sa likod ko. Good morning, love. Ang bulong niya sa tenga ko. Si Tito pala. Good morning, Tito. Ang sabi ko naman. O bakit Tito pa rin ang tawag mo sa akin? Sabi mo, love ang tawag mo sa akin. Ang sabi nito. Sabay halik sa labi ko. Maya-maya pa ay nagising na rin si Alex at ang girlfriend nito. Kumain na kami. Pagkatapos ay nagpaalam na rin ako kay Alex na uuwi na ako. Hinahanap ko talaga si Tito para makahalik bago umuwi. Pero sabi ng kaibigan ko, ihahatid daw ako ni Tito sa sakayan. Ang girlfriend niya ay nag-stay pa sa kanila. Pagkatapos nun, hinatid na niya ako sa sakayan at kinuha ang Facebook account ko. Sabi ko sa kanya, baka maghanap ka pa ng babae na papalit sa akin. Pero ang sabi niya sa akin, ikaw lang, sapat na. Tuwang-tuwa naman ako, Kuya Allen. Hanggang ngayon, may nangyayari pa rin sa amin ng tatay ng kaibigan ko. Halos 6 na buwan na kaming magkasintahan. Minsan, nagde-date kami na parang natural na mag-couple. Pero sa ibang syudad namin ginagawa yon para walang makakilala sa amin. Hanggang dito na lang po, Kuya Allen. Nagmamahal, A. Ng Negros Occidental.